Okay no mga apo, kumusta kayo? Muli, ako pa rin ang inyong Lolo Kakoy. At sa video natin ngayon, talakayin muna natin ang pagkakabahagi ng mga anghel at bakit sinasabing sila ay hindi pantay. Sa anong aspeto sila naging hindi pantay? Hindi lahat ng mga anghel ay pantay-pantay. Totoo yun. May mga anghel na napakalapit sa trono ng Diyos na hindi na sila umaalis doon. At ano naman kaya ang kanilang tungkulin? Unahin muna natin ang pangatlo. Sila ay ang mga kerubin. Ang mga kerubin ay ang tagapagbantay ng kaluwalhatian ng Diyos. Hindi ito mga batang anghel na kadalasang inilalarawan ng iba, lalo na sa mga Katolikong simbahan na ginagawan pa nila ng rebultong batang anghel na makikita sa mga gilid-gilid ng simbahan. Ang mga kerubin ay makapangyarihan, may apat na mukha at nagbabantay sa kabanalan ng Diyos. Ang kanilang pangunahing tungkulin ay tagabantay ng tarangkahan at sila'y naitalaga sa garden ng Eden at nakapaligid mismo sa luklukan ng awa. Pangalawa, Arkanghel Miguel. Si Arkanghel Miguel ang punong mandirigmang anghel sa langit. Si Miguel ay nakatayo malapit sa trono ng Diyos at pinangunahan ang mga hukbo ng mga anghel. Nakikipaglaban siya para sa bayan ng Diyos. Siya rin ay tagapagtanggol ng mga bansa. Si Miguel ang inaatasan ng Diyos na magliligtas sa bayan ng Israel. At ang nangunguna ay ang mga seraphim. Ang mga seraphim ay ang mga nagniningas at nag-aalab sa apoy. Ang mga seraphim ay isang uri ng anghel na nasa pinakamataas na antas na hierarchy o ang pinakamataas na uri ng mga anghel.
Ibig sabihin, sila ang pinakamataas na uri sa lahat ng anghel sa langit. Ayon ito sa tradisyon ng mga Kristiyano at Hudyo. Sila ay inilarawan bilang may anim na pakpak at kadalasang iniugnay sa pagiging malapit sa trono ng Diyos. At sila'y nag-aawit ng Holy, Holy, Holy sa Panginoon. Lumilipad sila sa itaas ng trono ng Diyos. Sila ang mga anghel na nakita ni Isaias at napaluhod sa takot si Isaias at namangha. Sila ang pinakamalapit sa Diyos at nagniningas na parang sulo ng walang hanggang apoy. Hindi lang sila mga tagapagpadala ng mensahe. Sila rin ay refleksyon ng kaluwalhatian ng Diyos. Ngayon, kung ang mga seraphim ang pinakamalapit na mga anghel sa Diyos at sinasabi ding sila ang tagapagpadala ng mensahe ng Diyos sa mga tao, ibig sabihin, si Gabriel Arcangel ay isa ding seraphim na anghel. Dahil isa din si Gabriel sa mga anghel na tagapagpadala ng mensahe ng Diyos. At si Gabriel din ay nakatayo sa harapan malapit sa trono ng Diyos. Mababasa natin sa Lucas chapter 1 verse 19 ang ganito. At pagsagot ng anghel ay sinabi sa kanya, "Ako si Gabriel na nananayo sa harapan ng Diyos at ako'y sinugo upang makipag-usap sa iyo at magdala sa iyo nitong mabubuting balita." Ngayon, ang tanong, si Gabriel ba ay isang seraphim o isang arkanghel? At kung ang tanong naman ninyo ay tungkol kay Miguel Arcangel, kung saan naman siya napabilang? Si Miguel o Michael Arcangel ay isang magiting na mandirigmang anghel. Siya ang prinsipe ng mga anghel at siya din ay nasa malapit lang sa trono ng Diyos. Hindi sinasabi ng Bibliya kung si Miguel ba ay isang seraphim at maaaring siya ay napabilang sa mga tinatawag na arkanghel, na ibig sabihin ay ang pinuno ng mga anghel, ang may pinakamataas na ranggo sa lahat ng mga anghel.
Si Miguel ang haharap kay Satanas sa digmaan. Siya ang inaatasan ng Diyos para puksain ang mga demonyo. Ngayon, kung itatanong naman ninyo kung anong uring anghel na pabilang si Satanas, ito ang sagot. Si Satanas ay nilalang ng Diyos na isang banal na anghel. Sa aklat ng Isaias, chapter 14 verse 12, binigyan siya ng pangalang Lucifer bago siya nahulog sa langit. Inilarawan din sa aklat ng Ezekiel, chapter 28 verse 12 to 14, na si Satanas ay nilalang na isang kerubin at maaaring siya ang pinakamataas na uri ng anghel na nilalang ng Diyos. Ibig sabihin, si Satanas o Lucifer ay may espesyal ding tungkulin noon, noong siya ay kabilang pa sa mga anghel ng Diyos. Ang mga kerubin ang siyang nangasiwa o namamahala sa tarangkahan o sa pasukan at maging sa bulwagan. Ang mga kerubin ay isa pang grupo ng mga anghel na may mataas na ranggo at may espesyal na mga tungkulin. Halimbawa, ang mga kerubin din ang nagbantay sa pasukan ng hardin ng Eden nang palayasin sina Adan at Eva mula roon. Ito ay mababasa sa Genesis chapter 3 verse 23 to 24. Kaya tunay ngang ang mga anghel ay hindi pantay ng ranggo o tungkulin. Pero walang duda na silang lahat ay malalakas.